Hi guys. Good morning guys. So dito ako sa ano ngayon, sa Baybay. So si Tito nagtesting ng ano ng Hi guys, dito ako ngayon sa Baybay. So nakita niyo ako guys, tingnan niyo yung dagat guys oh. Alright. Ganda ng dagat guys. Ayan. So nakita niyo si Tito guys, papunta dito, nagtesting ng bangka. Laki ng dagat guys. Oh. Ano guys oh. Oh, parating na pambot. <laughs> Oh, ang lakas. <laughs> Lakas ng pangga mga sikap oh. Ayan si Tito. Tsa. Karira yan. To. Karira. Kala ko may karira. <laughs> Eh guys oh. Laki ng dagat. Ganda sa maligo eh. Ganda sana maligo. Naghintay ako ng gagawin. May magatid ngayon.
Ah, meron pa?
May magatid ngayon.
Malalim pa ba?
Ganda ng dagat guys oh. Oh. Ganda sana maligo. Alright. Ayan na yung dagat guys. Ang langit pa. May langit. May araw pero may nag-itim. Ayan guys oh. Ta, okay na to?
Hindi pa, palag pa.
Anong palag yung ano niya pala?
Ilisi?
Oo. Ayan guys oh. Kikita nyo dito mga kasikap, mga beach yan dito. Sa unahan beach din. Doon beach din mga kasikap. So maraming maligo ngayon kasi may malaki yung dagat. Ayan. Ito, pukpukin yan, pukpukin.
Oo.
Guys, nakita nyo guys. Lululululululu. Oh. Tanggal ni Tito yung ano, ilisi. Kay pina-align. Ayan mga kasikap, tingnan nyo mga kasikap. Abot dagat. Kahoy oh. Ayan. So ayan mga kasikap. Lakad-lakad tayo dito mga kasikap oh. Ah, tayo natin na. Uh, wow.
Ganda ng dagat na sikap. So pwede natin ilublob tong camera kaso lang hindi tayo maligo guys kasi may hinintay tayo. Ayan si Atong. Uy, terno kami ni Atong. Atong, si Atong. Si Atong, bagong gising. Ang bangka ni Atong oh. Alright. Okay, hanggang dito na lang guys.